What's up mga kagintong palad? So panibagong vlog naman po tayo sa ating motor. Ang naging problema nito is hindi gumagana yung kanyang starter. So kahapon po ito, uh, dinala ko doon sa may mekaniko. So hindi na niya nakaya uh, paganahin yung ating starter. So ang ginawa natin, nag-YouTube tayo. Salamat sa yung kaibigan natin na vlogger. Uh, nakita ko yung vlog niya. Uh, magaling, no? So ito ina-apply natin dito. So ang problema nito is yung kanyang body ground dito, yung sa ground niya is naglo-lost connection. Kaya hindi kumukuha yung kanyang starter. Maingay sa kabila. Pasensya na mga kagintong palad. So ito, tinest natin yung ating uh, start tick. Uh, okay naman, gumagana. At tinest natin itong uh, ground natin dito. Ito yung kanyang ground. Itong wire natin ito, yung kanyang switch dito, ito yung kanyang switch. Meron tayong kulay yellow at saka black. Kulay yellow at saka black. Ang kanyang ground is yung black, yung positive niya is yellow. So yan yung connection niya papunta dito. So ito yung kanyang dating wire, nagputol lang tayo dito. So yellow, makikita niyo yung yellow at saka black. So nagdugtong tayo sa wiring natin. Kinuha natin yung socket na match dito na apat na pin. Yan, yung yellow at saka black. So pagdating dito, ang kanyang uh, kulay, yung yellow nakakonect sa may blue na may white. Yung black naman, uh, yung uh, yung black naman naka black na rin dito. Palit tayo ng wire. Pagdating dito sa may connection dito, ang ating positive trigger niya is yung kulay blue. Yan. Yan, positive trigger niya yung kulay blue. Ang kanyang negative is yung black. So dahil nga Dito, nawawala yung ating ground. So nag-jumper tayo dito sa ground dito, dito. So, sa light. So sinubukan natin kanina, okay, no? So ipakita ko sa inyo yung positive trigger natin. So yung test light natin mga kagintong palad is naka positive. So positive nga. Ah, dito uh, naka positive siya. Positive trigger. Ililipat natin dito sa negative trigger. Kapag naka-negative yan siya, naka-negative, dyan nakaipit yung test light natin. I-test natin dito mula doon sa may start tick natin, yung solenoid coil natin na start tick. Yan, na, na light. Ibig sabihin yan, uh, positive trigger yan siya, positive trigger. Kasi nakakonect tayo dito sa negative. So positive trigger yan siya. So yan yung wiring dyan, itong blue, blue at na may white, papunta dito sa may, dito sa unahan, dito, dito. So minsan nalolos yan. So naayos na natin. Uh, mayroon ng positive dito. Yan, makikita na andyan na yung positive niya. So i-test naman natin itong kanyang negative, itong kanyang black. Yan, black, negative. So ibig sabihin talagang negative yan, magpa-positive trigger tayo doon. Connect natin doon yung positive sa battery. Itong test light, susubukan natin dito. Yan, yan nakakonect, nag-jumper tayo dyan kasi hindi na nga kumukuha yung negative natin. So meron, oh, yan, negative. So sinubukan natin, subukan natin yung connection natin kanina, okay na yan. So yan yung switch, yan. So yan, maglo-lost contact lang nga lang mga kagintong palad. Okay, Yun. Yan. Yan. Ito yung kanyang kill switch. Kill switch ito. Pag post natin yan, mamamatayan yan. Pag naka-on natin yan. So, switch natin ulit. Yan. So, simple lang pala mga kagintong palad. So, pag nawala yung kanyang negative, so maghanap tayo ng negative ground dito. I-jumper natin dyan para masuplayan ng negative at mag-trigger siya. So, ganun lang kadali. So, kahapon, nahirapan yung mekaniko. Hindi niya naisip na dapat mag-jumper siya sa body ground. Tayo pang nakaayos. So, maraming salamat at kung mayroon kayong natutunan dito sa ating uh, na-vlog ay paki thumbs up naman, paki-like naman, paki-subscribe ang ating munting channel. So, maraming salamat.